Vice President Sara Duterte lumabag umano sa security protocol ng Kamara. Brigada Hajji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nababahala ang mga lider sa Kamara sa ginawang paglabag ni Vice President Sara Duterte sa security protocols nang bumisita ito sa detention center kung saan nakakulong si OVP Chief of Staff Attorney Zuleika Lopez. Sa isang statement, binigyang diin nina Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, Majority Leader Manix Dalipe at Deputy Speaker David Suarez na binuksan nila ang pinto ng malasakit para kay VP Sara at binigyan ng espesyal na pahintulot na bisitahin si Lopez kahit na lampas na sa regular na oras ng pagbisita. Ngunit hindi na nila umalis si Duterte pagkatapos ng oras ng pagbisita at sa halip ay tumuloy sa opisina ng kapatid na si Davao City Representative Paolo Duterte. Punto ng House leaders, ilang beses na pinakiusapan ng Sergeant at Arms ang pangalawang pangulo, ngunit binaliwala niya ito dahilan upang magpatupad ng lockdown para sa kaligtasan ng lahat at proteksyon ng institusyon. Nagpaalala naman sila sa lahat at sa mga opisyal ng gobyerno na may mga patakaran o protokol na sinusunod sa Kamara para tiyakin ang seguridad at kaayusan. Dagdag pa nina Gonzales, Dalipe at Suarez, ang mababang kapulungan ay hindi lugar para abusuhin o gawing personal na espasyo kahit na sino pa ang sangkot. Sisiguraduhin naman nila na hindi na mauulit ang insidente sa pamamagitan ng pagpapalakas sa mga patakaran na may patas na implementasyon at poprotektahan ang integridad ng institusyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.